So guys, ngayon uh, gagamitin natin yung GoPro Hero three Plus natin. Ilalagay natin dito sa may camera. Diyan, lalagay natin yung GoPro Hero three Plus natin dyan. Ng head ng mic sa loob guys. Tapos ilalagay na lang natin dito yung pinakabutas. Ayan. Yan, setup na yung ating pang motovlog na GoPro Hero three Plus. So te-, te-, testing na natin ngayon, mag-vlog na tayo. Yan, bali yung setup natin dito ay naka super wide siya sa setup na to. So okay guys, ito naka-setup na yung ating uh, helmet na GoPro Hero three Plus. Bali yung settings niya kanina, uh, na-set natin siya sa uh, ten eighty p super wide na perspective mode. Tapos nakabukas yung Protune niya guys. So subukan natin ngayon bumiyahe gamit ang ating uh, GoPro Hero three Plus na camera. Uh, medyo maganda yung panahon ngayon guys, kaya makakapag-vlog tayo ng matagal-tagal ngayon. <laughs> So guys, yung kagandahan nitong GoPro Hero three Plus, uh, meron nga, tulad ng sinasabi ko sa inyo, meron siyang ano, super view, no? Yung super wide kung tawagin, yung halos kita mo yung dalawang kamay mo habang nagdra-drive ka. Tapos napakalawak ng kanyang ano, sakop, hindi kagaya ng mga ibang GoPro Hero three lang, yung Hero three Silver na ano lang talaga siya, na hanggang wide lang, walang super wide. Napakaganda, kaya gustong gusto ko tong pang-vlog tong GoPro Hero three Plus na to, pang motovlog. Ang ganda ng perspective niya. Ayun, oh, kung mapapa-, kung napapanood nyo ngayon, yan, sobrang lawak ng kanyang nasasakupan na, ano, na video. Kaya mas maganda to kapag uh, nagra-rides ka sa Marilaque, medyo kita mo yung mga cornering mo, yung bawat banking na mga nasa unahan mo, di ba? Ang problema nga lang dito guys, sa camera na to, wala siyang stabilization. Kaya kapag nagba-vlog ka na habang naglalakad lang, uh, maalog.
Ah, by the way guys, nandito na nga pala tayo sa may EDSA. Bali ilalim tayo rito sa may Robinson. Papasok kasi tayo sa sa Corinthian Gardens. May di-deliver tayo na dokumento ron. Tapos saka nga pala idagdag ko yung naka nakaset nga pala yung kulay nitong GoPro na to sa uh, gro, sa GoPro Color. Bali pag may Hero three Plus ka, meron kang two option na pwedeng piliin. Uh, GoPro Color tsaka flat. So yung akin, yung preferred ko na ginagamit dito ay yung GoPro Color para hindi ka na masyado mag mag-adjust ng kulay niya sa mga filter niya. So guys, eto naka-green na. Kaya diretso na tayo. <laughs> So ito guys, ah, ilang ilang metro na lang ay makakarating na tayo sa Corinthian Gardens. At may hahatid lang tayo. Tapos alam ko bawal naka-helmet dito sa loob. Kaya tatanggalin natin yung helmet natin. Hindi tayo pwede umibabaw dyan dahil mag-swerving tayo kapag pumasok tayo rito. Corinthian Gardens. Uy, napakahaba ng pila. Isa ito sa mga inaayawan ng mga Grab rider, mga Lalamove rider. Ang ganito. Ah, so guys, waiting tayo rito sa may malapit sa may gate sa may Corinthian Garden. Tapos uh, pinaghintay muna tayo dahil tatawagan yung pupuntahan natin dito. Dahil hindi ka basta-basta makakapasok. So ayun yung motor natin guys. Oh. Yan. Tapos pag nag-drive ka rito, bawal ang naka-helmet sa loob. So mamaya waiting tayo, hintayin natin tumawag yung may-ari ng bahay bago tayo makadiretso sa kanila. So guys, uh, diretso na tayo sa may loob. So ito, nagdra-drive tayo ng walang helmet, no? Kasi nga nasa loob tayo ng subdivision, sobrang lalaki ng mga bahay rito. Guys, ang lalaki ng mga bahay rito guys. <laughs> So guys, dahil lalabas na tayo, no, susuot na natin yung helmet natin. Yeah. So medyo magulo yung wiring niya rito sa loob, no. Lalagyan ko na lang ng tape yan. Ngayon ko na lang ulit kasi nagamit to eh. Yan. So ganyan yung itsura niya <laughs> kapag nakasuot na. So tandaan nyo guys, luma na tong ano natin. Luma na tong GoPro Hero three Plus natin. Kaya uh, okay lang yan kasi housing lang yung nakikita nyo, pero yung performance niya okay naman.
So palabas na tayo ulit ng EDSA at didiretso tayo naman ng Cubao. So doon tayo meron ulit ihahatid. So ito medyo round trip tayo ano guys. Tsaka pinapakita ko lang sa inyo yung point of view ng GoPro Hero three Plus na kahit sabihin natin twenty twenty-five na, so I'm still using this camera kasi okay pa rin naman siya. Tsaka yung nagsisilbing stabilizer ng camera na to, dahil nakasuot nga sa helmet natin, ay yung mismong ulo natin. Siyempre wag na natin alog-alogin <laughs> kasi alam naman natin walang stabilization to. Kanto na tayo ng Katipunan, White Plains, tsaka EDSA. Ayan yung ano, ano ba tawag dyan? <laughs> EDSA Shrine Monument. So grabe yung nabalitaan nyo na ano, nangyari sa Commonwealth, no? Yung binangga at saka inararo ng S U V. Yung ano ba tawag doon, yung F X, pampasada. <laughs> Isa namatay. So ingat-ingat lang tayo lagi guys. Tsaka wag natin kakalimutan na meron pa rin talagang N C A P. So wag kayong uh, mapanatag na dumaan dyan sa bike lane guys. Lalong lalo na sa bus lane, napakalaki ng penalty. Tang na. Ta, grabe usok ng SkyDrive oh. Akala mo four stroke. Akala mo two stroke na oh. Grabe. Ang lakas na kumain ng langis niyan. Ayan oh. Grabe, ang sakit sa ilong. Ang usok no. Kumakain na ng langis yan no. Piston no. Oo. Grabe oh, ayan oh. Ang grabe usok oh. Woo! Tok na parang two stroke, parang H D three. Ayan oh. Dapat kapag daily use yung motor mo, dapat i-maintain mo, di ba? <laughs> Napakamura lang ng langis kaysa ikumpara mo sa presyo ng overhaul. Subok na subok ko na yan <laughs> kasi nag-o-overhaul tayo ng motor natin. Ang laki ng gastos. <laughs> So guys, nandito na tayo sa may C five, Barangay Libis, Quezon City. So kakaliwa tayo rito, papasok ng Eastwood. Yan yung stoplight dyan. Dati eh, hindi nila binubuksan for ano yan eh, turning left. So yan, sana umabot tayo. Naka-green.
Oh, ayan oh, sobrang traffic sa kabila. Dito ako madalas tumambay kapag naglalalamove ako. Minsan dito ako kumukuha ng mga first booking ko kasi hindi ka talaga masisiro rito. Tsaka pwede ka makapag double book. <laughs> Yan na, welcome to Eastwood City. Ano, Eastwood City Mega World. Lalaki rin ng mga building rito. Halos karamihan dito mga residential, mga condominium, tapos yung ibang other part naman ay opisina, specialist para sa mga call center agent. And tapos yung mga establishment medyo okay na rin. Ang dami na rin mga restaurant dito, department store, mga mall. So guys, nandito tayo sa loob ng Legrand, dito sa may Eastwood. Bali, magpapareceive lang tayo ng dokumento, no? Hintayin natin yung receptionist. Ganda rito. Ma'am, papareceive ko lang po. Resibo lang to. Ah, ah, resibo lang siya, ma'am. Okay lang, ma'am. Ah, resibo lang siya. Ah, hindi po. Abacus. Yung sa stock market. Um, so guys, sa mga gustong gumamit nga pala nitong camera na to, ah, ito lang yung tip ko sa inyo. Kapag naka GoPro Hero three Plus ka, ito yung best settings na ginagawa ko. Ah, yung color niya, GoPro color, tapos, ah, ten eighty p, sixty F P S. Ah, hindi ako gumagamit ng two point five K or four K dito kasi napakahirap na i-edit nyon. Yung, yung video na medyo mataas yung resolution. Tapos guys, um, makikita nyo naman sa mga ilang video ko na GoPro Hero three Plus ang ginagamit natin, uh, sa loob ng ilang taon na rin. Nagkaroon tayo ng GoPro Hero ten pero nasira din agad. Pero ito yung aking naging, uh, tagapagligtas. <laughs> So magsiseryoso na ulit tayo sa pagbablog. Sobrang dami kasi ng ginagawa natin. Uh, ayoko naman i-capture lahat ng ginagawa ko, yung paglalalamove ko. <laughs> So by the way, nandito na tayo sa may U P, University of the Philippines, Diliman Campus. And this is my favorite place na kapag bago mag-lunch.
Siguro tatapusin ko na yung video ko rito, tapos nasabi ko naman sa inyo kung ano yung mga settings ng camera natin. So still working pa rin and it's still worth it to um, gamitin itong GoPro Hero three Plus natin. Yan. Napakamura na accessories. Ito lang, wala siyang mic adapter. Mic lang, may mabibili ka sa Shopee, tapos setup mo lang na ganyan. So yan, ganyan na. Uh, so guys, kung nagustuhan mo yung video na to, please don't forget to subscribe, like, and share. So maraming salamat guys. Ezkorea Motovlog.